<clears throat> Magandang gabi dyan sa mga ating mga kababayan sa buong mga bansa Pilipino. At ngayon, hinaharap natin ang mga pagsubok sa atin dito sa ating bansa. At bumaha sa buong bansa dito sa Mindanao at dyan sa Luzon. Grabe ang mga baha at uh, yung mga isda ay nandyan na nagsisampahan na dyan sa mga daan, dyan sa highway. So mga kababayan, at uh, ito naman kasi, kaya nga bibigyan natin ng uh, kaunting kuwan ito, ang itong ating Vice Presidente, kahit alam naman natin na talagang nandiyan kasahig ay uh, dahil sa inyong, uh, inyong tatay. Kaya <clears throat> uh, naintindihan na rin natin, ang nakakuan nakapan-dismaya sa iyo, uh, V P Sara, ay uh, sinayang mo lang yung aming mga boto at pakipaglaban sa iyo. Hanggang ba ngayon, dahil ang ating mga ang ating bansa uh, naharap sa malaking trahedya dito sa ating bansa, wala ka pa rin naman lang kahit mensahe na iparating mo rito sa ating mga kababayan. Tandaan mo yan, yung mga D D S na yan, hindi lahat yan na talagang mag, uh, magpakamatay kasama ka. At uh, lalong-lalo na yung naapektuhan, na apektado diyan sa mga baha na yan, at uh, wala ka man lang sinasabi, wala kang kontribusyon, wala ka man lang kahit man lang na sinasabi mo ay condolence sa mga nasawi at uh, uh, wala, wala talaga, as in zero ang uh, mga mensahe na magbigay ng moral dito sa mga nangyayaring ito. Kaya nakakadismaya na ang ating uh, itong ating Vice Presidente. Wala kang ginawa kung hindi tigilan mo na yung pagsira ng paninira ng paninira, sapagkat ang sinisira mo ay ang ating bansa at ang, ang mga yung mga mga kapwa, ang mga tauhan na yung mga supporters mo apektado na rin at hindi sila ligtas dito sa mga na, nangyayaring ito. At sana man lang marinig natin na yung uh, pakikiramay mo rito sa mga taong uh, nandito ngayon sa uh, mga baha na naranasan ng ating mga kababayan dito sa ating bansa. Kaya sana magkakaroon magkakaroon ka na ng uh, kunti man lang uh, uh, kaliwanagan sa iyong isipan. At naintindihan namin yung uh, kinaharap mong problema. Pero sana dahil busy, dahil pangalawang pangulo ka rito sa ating bansa, sana hindi yan ang attitude. Mabuti pang tumahimik ka na lang kaysa paninira ng paninira. Hindi natin sinasabi na uh, kakampi natin si Bongbong, kung hindi kakampi natin ang ating bay- bayan, ang ating bansa, kakampi natin sapagkat tayo ay apektado rito sa mga nangyayaring itong uh, naharap nating trahedya rito sa ating bansa. So yun, yun lang mga kapatid, mga kababayan, at uh, sana matauhan itong ating Vice Presidente sa nangyayaring ito sa atin. So magandang gabi sa lahat, at uh, kung ito namang mga diehard D D S na ito, pagka nagalit kayo, sige, banat at magagalit kayo, at total alam namin na talaga yung mga utak ninyo ay naka, nakapako na dyan at wala ng katwiran kung hindi talagang uh, uh, dyan na kayo magpakamatay. Ka, isama nina, isama na rin ninyo yung mga pamilya uh, dahil madadamay rin yan. Um, nakakapang, kuha, nakapanghinayang yung ating mga pagsisikap noon na para maibuto ka, maibuto, maibuto upang uh, magiging uh, presidente ka sana sa twenty twenty-eight. Pa- paano yan ngayon? At uh, wala ka nang ginawa kundi paninira ng paninira. Sana at uh, mag- mag-establish ka rin ng magandang rapport dito sa mga hindi hindi D D S upang maka uh, hikayat ka pa ng mga supporters. So, mga D D S, pasensya na.